Hello, si nanay bumili ng ulo. 50 pesos lang yung pera niya, kaso 130 yung isang buo. Putulan natin siya para makakuha siya ng halagang 50. Lagpas kasi isang kilo to eh. Yung kalahating ulo. Bigay natin to kay nanay yung panga. Nakaraan pa daw siya naghahanap nito. Halagang 50 lang. Ano ya, mga laman na yung binigay ko sa'yo. Oh, dagdagan pa kita nito na ya. Isang araw mo pa hinahanap, oh. Wala kasing makuha nung nakaraan ng BigHEAD. Oh, yan na oh. Sobra na kalahati yan. 50 pesos. Ito yung halagang 50 pesos na BigHEAD. Ayan. Ayan lang mga idol, oh. Putulin natin para magkasya na, Nay. Madami naman na to eh, 50 mo. Palitan lang natin para dumami.
Laki kasi.
Oo, Nay. Putulin ko ba ito, Nay, oh? Ah, ang hirap putulin. Yan. Oh, yan na yung halagang 50 pesos ni nanay. Ulo ng BigHEAD. Anong luto, Tinay? Anong luto?
Parang may gata.
Ah, gata. Yun, thank you, Nay. Ayun. Ayan si nanay. Eh.
Itong basura ito.
Okay. Ah, nagbabasura pala si nanay. Salamat, Nay.